Wag po tayong mag-focus masyado sa pagpaparami ng followers. Ang pagtuunan natin ng pansin ang paggawa ng mga content at kung paano ma-improve ito at kung paano makaakit ng viewers. Nang sa ganun kapag nagustuhan nila ang ating mga video kusa na lang sila mag-follow sa atin. Aanhin naman natin ang sangkatutak na followers kung hindi naman nila gusto or magustuhan ang mga video natin. Ang pagiging content creator ay hindi po ito habulan. Na komo nahuli tayo or ngayon lang tayo nagsimula. Gusto agad natin makarami ng views ang mga video natin at makakuha agad ng maraming followers para makahabol at makasabay sa malalaking content creator. Guys, kung gusto talaga natin tumaas ang ating followers, kailangan po natin magtiyaga at huwag tayong susuko. Alam ko marami sa atin ang na-discourage dahil sa mga pakulo nung nag-uso ang Reels na i-turn on lang daw natin ang professional mode ng ating Facebook account at mag-upload ng mga video at kapag na-monetize tayo kikita na daw ng malaking halaga. Kaya isa rin ako doon sa naniwala, guys, hindi pala ganyan kadali. May mga proseso pala na dapat sundin at kailangan natin ng tiyaga. At nang na-monetize na ako sa in-stream ads, may tatlong upload pa lang ako sa long video. Sa madaling salita, hindi pa ako handa, at kukunti pa lang ang mga Reels video ko. Kaya centavos lang po ang kinikita ko, pero hindi ako sumuko, sa halip pinagtiyagan ko kahit barya-barya lang ang aking kita. Sa mga nagtatanong kung sumahod na ako, guys, hindi pa. Hindi pa kasi umabot ng $100 ang earning ko, marami pang video ang kailangan ko i-upload para tumaas ang earning natin. Kaya kung ako sa inyo, sa mga di pa monetize, mag-focus lang sa paggawa ng video at kapag nagustuhan nila ang ating video kusa na lang yan sila pa-follow. Sa ganung paraan kapag ma-monetize na kayo marami na kayong pondo na video. At kailangan mo lang sa mga luma mo na video ay i-share para mapansin ito. Sana nakatulong ang bidyong ito sa mga malapit na sumuko at sa mga nagsisimula pa lang at sa mga hindi pa monetize, at paki-share na lang kung gusto mo rin makatulong sa iba.